Dalangin upang magtamo ng karunungan. Awit ito. O Yahweh ko, o aking Diyos, sa iyo ko nasumpungan yaong aking minimithi at hangad na kaligtasan. Iligtas mo sana ako sa mapag-usig ng kaaway. Tinutugis nila ako, hindi sila naglulubay. Kapag ako ay inabot, sila'y leon ang katulad. Tatangayin nila ako sa malayo, itatakas. At kung ito ay mangyari, pihong walang magliligtas. Dudurugin nila ako, lulurayin walang habag. O Yahweh ko, aking Diyos, kung ako po ay nagkulang, kung ako ay nagkasala, naminsala sa sinuman, kung ako ay naging taksil sa tapat kong kaibigan, kung ako po'y naminsala o nang api ng kaaway, payag ako na hulihin, patayin kung kailangan. Ang bangkay ko ay katayin at iwanan sa lansangan. O Yahweh ko, bumangon ka, puksain mo ang kaaway. Ako'y iyong ipagtanggol sa malupit nilang kamay. Gumising ka't sagipin mo, ako ngayo'y tulungan. Yamang ito ang hangad mo, maghari ang katarungan. Lipunin mo ang iyong piling, ang lahat ng mga bansa, at mula sa kalangitan, sa kanila'y mamahala. Pagkat ikaw lamang, Yahweh, ang hukom ng taong madla. Humatol ka sa panig ko, yamang ako'y di masama. Pigilin ang di matuwid sa kanilang mga gawa. Yaon namang mabubuti ay bigyan ng gantimpala. Yamang ikaw, Panginoon, ay aking Diyos na dakila, at sa iyo ay dilingid ang laman ng puso't diwa. Ikaw rin po, Panginoon, sa aking mag-iingat. Ang lahat ng masunurin sa iyo ay naliligtas. Ikaw ang Diyos na matuwid, isang hukom na matapang, isang hukom na matapat, laging handang magparusa sa sinumang gaway linsad. Kung tao'y di magsisi, di titigil magkasala, na, nahahan, nahahandang lagi ang Diyos na gumanti ng espada, pati na ang kanyang panay laging handang sa tuwina. Handa, Handang lahat ang pampatay na sandatang iba't iba. May palasong nagniningas na handa ring iasinta. Pagmasdan mo ang masama sa kaniyay, kaniyang hidwang isipan. Panlilinlang ng kapwa ang hangad sa bawat saglit. Humuhukay ng malalim na sa iba'y inilingid. Sa patibong niya'y iyon ay siya rin ang nabu- nabulid. Siya na rin ang may likha sa parusang dinaranas. Sa sariling karahasan siya ngayo'y naghihirap. Purihin kita, pupurihin kita, Yahweh, aawitan buong galak. Puspos ka ng katarungan at dakila ka sa lahat.